Oh, one twenty, kunin mo na. one twenty. Kaya mo pa? Pag may nakita kang buhay, balik mo sa amin.
Pag may nakita ano?
Oo, pag may nakita kang buhay, balik mo sa amin.
<laughs> Baligtad na.
one twenty na lang yan. Area na yan. Nay, ito nay, kunin mo na ito, nay. eighty.
Matras ang ganda, pero maganda oh.
Okay, habol pa ako habang madilim pa.
one twenty lang.
Eh, bigyan mo na seventy, seventy. seventy na lang, seventy. Area na. Boss, eighty-five po na niyan. seventy na lang, bigay ko na.
Magkano yung tulis na ganyan? Tulis. Ha? seventy. Oy, magkano? Magkano bigay nila kuya? Tuwat. Pabulto ka, magkano? thirty-five, pwede. Kaya medyo maliit. Pero okay lang, thirty-five lang naman. Okay. Ano isda ito, te? Ano isda tayo? Ano isda to? Ano isda? Akin dara. Magkano kilo? one fifty. Sa legend to magkano? one forty?
one twenty raw.
Ah, sa legend to?
Oo.
Sa legend to ba yun?
Oo.
Ah. one twenty.
Mm.
Dali ah.
Mas mo reject kayo no, eighty.
Pero maliit na eh. Magkano espada te? Ah. Eh yung sapsap.
two sixty po, sariwa. Yan, malalaki.
Hindi, hindi no.
Mahal po sa palengke yan, four hundred.
Hmm. Oh, fifty isa guys oh. Hmm. Hmm, ayan oh guys oh. Tatlong piraso, one fifty, bali fifty ang isa. Dito, fifty lang oh. Ito ate, wala ko ng shot ah. Pandaing, sandaan. So meron siyang walong piraso no. Hmm. Dito sa kabila, eighty ang isa guys. Ito, eighty ang isa. At fifty sa dulo na ano, sa linya si ano ito, pandaing no.
Ilang piraso yan dinaing natin? Ilang piraso yan? Ilang piraso yan? Ah, onse piraso. Grabe, onse piraso, isang daan. Oh. Hindi. singkwenta lang lahat, oh. singkwenta lang lahat yan, oh. Dami. Grabe. Oy, good morning, good morning, good morning guys, no? Good morning po sa inyo lahat. Welcome po sa ating Kuya Ed. So today is, uh, nandito tayo ngayon sa may, ano, no, sa may Malabon Fishport para magbigay update. At uh, ang oras po natin ngayon ay five thirty na umaga. Ang araw po ay araw po ng Miyerkules. So nandito tayo ngayon para mag-update, no? At tingnan natin kung uh, may galaw po ba yung presyuhan ngayong araw po ng Miyerkules. So good morning, good morning guys, ha. Ito po Malabon Fishport po, Malabon Fishport. Magkano, boss? three hundred na lang. Hindi, boss. Oy, dito pala sa loob, no? Saan natin dito yung hipon dito, kina kuya. Tres twenty. Eh, tilapia, kuya. Maliit.
one twenty, one fifteen binibigay.
Ang taas ng... Oy, pandaing, kuya. Piso. Piso pandaing, eh. Ba, magkano lima ako dito? three fifty. three fifty, guys. Oh, ang laki. Oy. three fifty. Kuya, medyahan. Ano? Magkano? thirty-five. Magkano sila ginto, boss?
one seventy ko na muna para lahat.
Ah.
one seventy.
two seventy.
one seventy lang.
Ah, one seventy.
Ito, one thirty yung ano, may butas.
Ah, yung mali, medyo maliit.
Yun, ninety yung
Pero ito, ito maganda.
ha?
Ito maganda, one seventy, no?
Oo.
O, Nay. Lalatin mo yan. Magkano ano mo? Sinta, bigay ko na sinta yan.
Ay, Arakabo. Ay, Arakabo. Ang tawag na? Ano pangalan?
Ano yan, ah, haluan lang yan.
Alakaak.
Tawaran mo bro, tawaran mo bro.
Alakaak. Alakaak.
Ano, Nay, basta mo lahat. Itong puta, kasarap tinula yan. one seventy, sige, hatiin nyo na. one seventy.
Panalo nga, one seventy. Oh, maganda.
Ha? Ayaw God. Wala sa kapital. one fifty kapital mo. Ito, naman. Kunin nyo na yan. Yan, one thirty.
one sixty binigay sa akin to.
Ah, kunin mo na.
one sixty, okay na yun. Oh. Panalo na one sixty.
Oh, one twenty, kunin mo na. one twenty. Ayaw mo pa? Pag may nakita kang buhay, balik mo sa amin.
Pag may nakita ano?
Oo, pag may nakita kang buhay, balik mo sa amin.
<laughs> Baligtad na.
one twenty na lang yan. Area na yan. Nay, ito nay, kunin mo na ito, nay. eighty.
Matras ito. Ang ganda, pero maganda oh.
Oo, kaya habol pa ako habang madilim pa.
one twenty lang. Kailan butasin siya?
Ta, kaya, kaya, kaya nga presyong butas na lang yan.
Oo. Oh.
Kung may napili kang buhay, balik mo sa amin.
Pero one twenty, pang ulam, pwede na oh.
Matigas yan, mga ano lang, may butas lang sa tiyan.
Boss, eighty-five puhunan niya. seventy na lang, binigay ko. Bigay. thirty, thirty lang sa amin. thirty, thirty, bigay. thirty, thirty, thirty.
Ito, tabasin. Tabasin, tabasin, no? fifty. Si boss nag assorted. Magkano yung tulis na ganyan? Tulis. Ha? seventy.
two thirty lang. Tawag. Wala na.
Ganda ng salay.
two thirty lang.
Magkano mo fifty?
Noy, tatlong kilo, Noy. fifty, Noy.
Oy, magkano? Magkano bigay na kuya? Tuwa. Pabulto ka, magkano? thirty-five, pwede. Kaya na medyo maliit. Pero okay lang, thirty-five lang naman. May mga dyan ay?
three fifty po, bigyan ko kayo. four hundred pa yan.
three fifty. Kano yan, boss? Ano yung pinagkakaguluhan doon? Ay, isda.
Sa Legging to magkano? one forty?
one twenty raw.
Ah, sa Legging to?
Oo.
Sa Legging to ba yun?
Oo.
Ah. one twenty.
Mm.
Dali ah.
Gusto mo reject kayo no, eighty.
Pero maliliit na eh.
Ayan, espada kuya.
Magkano espada te? Ah.
one forty.
Eh yung sapsap.
two sixty po. Sariwa. Yan, malalaki.
Hindi, hindi lang.
Mahal po sa palengke yan. four hundred.
Hmm. Hindi, sapsap yan. Talagang ano yan, matindi yan.
four hundred sa palengke. Yeah, one fifty kuya.
Hmm, pwede one fifty oh, pang ulam oh. Hop.
two sixty tapat na.
Oh, malambot na. Okay, so guys, dito pa rin tayo sa may Malabon Fish sa uh, Fish Market, no? At ipagpatuloy lang natin itong uh, shot natin dito sa may taas, sa may tumpukan. Ito. Good morning, good morning po ha. Good morning po sa inyo lahat yan. Good morning guys. Oh, apat. one thirty.
Sandaan galog na sandaan.
Apat, one thirty guys eh. Apat, one thirty.
Sandaan.
Isa pa lang nalatagan dito. Ito, one, tatlong piraso, one fifty, balik fifty ang isa. Oh, fifty isa guys, oh. Hmm. Hmm, ayan oh guys, oh. Tatlong piraso, one fifty, bali fifty ang isa. Dito, fifty lang, oh. Dati, wala ko na shot, ah. Pandaing, sandaan. So, meron siyang walong piraso, no? Hmm. Dito sa kabila, fifty ang isa, guys. Ito, fifty ang isa. At fifty sa dulo na ano, silinyasi. Ano ito? Pandaing, no?
Ilang piraso yan dinaing natin? Ilang piraso yan? Ilang piraso yan? Ah, onse piraso. Grabe, onse piraso, isang daan. Oh. Isang daan, no, tumpukan, no, yung hawak ni nanay. Yun, no. Boss, yellow pin, boss, magkano?
two twenty.
two twenty?
Oo, dalawang daan ang puhunan yan.
Okay lang, kasi taglamig na rin eh. Nag-umpisa lamig. Dito kay kuya, may one thirty, no? May one thirty, may one twenty. Wala ka fifty ngayon, kuya. Ah, meron pa rin fifty si kuya, yun, no? Mahal, mataas ba? Mukha eh, no? Galing din ako sa loob eh, mahal eh. <laughs> Taas eh. Naglalamig, nagda-December na talaga. fifty.
one sixty-five na nga yun, oh.
Ha?
one sixty-five, puhunan.
Oo nga, one sixty-five kay kuya. Oh. one thirty lang binibenta ni kuya dito.
Paso na kami twenty about isa.
Hmm. Eto.
Wala, di na rin magbabago yung presyo ng bangus.
Hanggang ano yan, hanggang January, hanggang December katapusan.
Lalo, lalo pa nga tumataas.
Oh.
Uy, tingnan mo, kuha ko. one sixty pakyawin.
Taas eh, no?
Yung maliit, fifteen.
Makakabawi ka dyan pag maramihan lang talaga.
Patong ng twenty isa. twenty pesos isang piraso.
Okay, one thirty ah. one thirty ang ano natin, ang uh, bawas kay kuya dito, no? Pero sa gusto niyo maka ano ng tipid ng konti, may fifty rin tayo doon, ayun, no? fifty. Anong araw ba ngayon? Miyerkules? Hindi masyado matao, no? Miyerkules. Kaya thank you, kuya. one seventy yung yellow pin.
Uno, fifteen.
Yellow pin, one seventy guys. Eh, no? one seventy. one sixty sa pusit, eh, no? one sixty sa pusit. Pusit Kalawang. Eh. Oh, dito tayo kay boss.
Hello, Kuya Ed, good morning.
Uy, good morning boss. Magkano tilapia natin? Yun, Batangas, no?
Batang bata, walang gas-gas.
Solid.
Kwenta piraso, sige.
fifty, oh. fifty.
fifty lang lahat, oh. fifty lang lahat yan, oh. Dami. Grabe. Guys, pampano. Sa naghanap ng pampano. one thirty pala. Ano, magkano? Pampano natin, two thirty, no? Ah, three fifty. Oo nga pala. Hindi nagbabago yung presyo natin. Ganun pa rin. three fifty. Sa mga naghanap ng pampano, no?
Bangus na gupa natin.
Magkano lago pa natin? one sixty ang isa. Ayan kay Bossing dito. May pampano tayo. Mataas bangos natin ngayon, no? Mataas yung bangos. Ito, to, uh, three fifty guys, ah, yung pampano natin. Up. two fifty. Mura. Ba't parang mura? Mura ba ngayon? Ha? Biglang? Bumagsak? two fifty, oh. two fifty hipo natin guys, ha.
Mga kabayan.
Parang mura yata ngayon.
Okay, pero yung size niya, sakto lang din.
Oo, pang sigang to, panalo-panalo. Guys, sa mga wala pa tayong pang ano dyan, wala pang mga pang uh, tanghalian or panghandaan, nako, pwede na to two fifty guys, oh. two fifty. Dito lang po yan sa may Malabon. Ano si ate? Tulog pa. Asa, ano, mamakyaw pa? Ilang box na sa inyo? Ah, wala. Saglit lang yan. Uy, boss, magkano kano kilo dyan? one twenty.
Maya-maya.
Saan ba ako nakakuha rito ng panalo eh? Ginawa namin sigang sa miso. Ito, sanda-sandaan lang kay kuya, oh. Itong salay-salay, oh. one hundred, oh. Op, dito na tayo. one hundred. Ayan, oh. Salay ginto. Boss, sa ganito magkano?
To? one eighty.
one eighty, eh, kay uh, yung pusit na ano. Tawag dito yung, uh, ang tawag dyan? Octopus? Ang tawag dyan?
Bagsak.
Bagsak? Lagi iba-iba talaga pangalan, no?
Samar, Kulambutan.
Oo.
Taliti, Lalabutan.
Iba-iba talaga pangalan, eh, no? Pag nalipat na sa ibang lugar, iba na pangalan, eh.
Oo. Sa ano? Sa Masbate, bago lang yan.
Oo. Kaya taga malilito ka sa dami ng ano natin, eh. Uy, ubos agad yung hipon natin, oh.
Maraming pangalan yan, iba-ibang lugar.
Oo. Pero sa Maynila,
Bagsak.
bagsak talaga.
Okay, thank you kuya. Uy, busagad yung hipon ni ate oh. Uy, ang ganda ng hipon ni ate oh. Ate, magkano yung hipon mo? Pinag mukhang pinagkaguluhan. Ha? Ah, three twenty. Oh, kaya pala eh.
Sige na, sarado na. three hundred.
Ang laki oh, solid oh. Tigas. Kaya naman pala eh. Ganda eh oh. Sariwang sariwa, three twenty.